Sa loob ng mahigit 4,500 taon, ang mga piramide ng Giza ay nakatayo bilang mga kahanga-hangang testamento sa talino ng mga sinaunang tao. Ang mga dambuhalang istrukturang ito ay bumihag sa mga historiador, siyentipiko at mga manlalakbay na nagdulot ng walang katapusang mga debate at teorya. Ngayon, ating sisilipin ang mga nanatiling misteryo ng mga kahanga-hangang arkitektura na ito. Itinayo noong panahon ng pamumuno ni Paraon Khufu noong mga 2,560 taon bago ang kasalukuyang panahon. Ang dakilang piramide ng Giza ang pinakamataas na istrukturang gawa ng tao sa loob ng mahigit 3,800 taon. Bilang mga libingan ng mga hari, ang mga piramide na ito ay mahalaga sa mga paniniwala ng mga sinaunang Ehipto tungkol sa kabilang buhay, na sumisimbolo sa banal na paglalakbay ng Paraon patungo sa langit. Ang mga pamamaraan ng pagtatayo ng mga piramide ay matagal nang pinagdedebatihan. Ang pinakapinapaniwalaang teorya ay nagmumungkahi na ang malalaking blok ng bato ay dinala at itinaas sa lugar gamit ang isang pahilig at paikot na pilap ng ladrilyo, lupa at buhangin na pinataas at pinahaba habang tumataas ang piramide. Hinihila ng mga manggagawa ang mga blok ng bato pataas sa mga pilapil na ito gamit ang mga sled, roller at lever. Ang mga kamakailang pagtuklas ay nagbigay ng mga bagong kaalaman. Noong taong 2017, natuklasan ng mga siyentipiko ang isang matagal nang nakalibing na sanga ng Ilog Nile na dating dumadaloy sa tabi ng mahigit 30 piramide sa Egypt, na posibleng nagpapaliwanag kung paano dinala ang mga materyales sa mga lugar ng konstruksyon gamit ang mga barge. Sa kabila ng malawak na pag-aaral, ang mga piramide ay patuloy na nagtatago ng mga sikreto. Noong taong 2017, nakakita ang Scan Pyramids Project ng isang malaking espasyo sa loob ng dakilang piramide gamit ang Cosmic Ray Muon Radiography. Ang espasyo na ito, na humigit kumulang 30 metro ang haba, ay nasa itaas ng Grand Gallery at ang layunin nito ay nananatiling hindi alam na nagdudulot ng iba't ibang teorya tungkol sa mga nakatagong silid o mga anomalya sa istruktura. Bukod pa rito, noong taong 2025, ang mga mananaliksik na gumagamit ng advanced na teknolohiya ng radar ay nagsabing nakatuklas ng isang malawak na lungsod sa ilalim ng lupa sa ilalim ng talampas ng Giza, na nagmumungkahi ng isang masalimuot na network ng mga estruktura at posibleng mga sinaunang sistema ng tubig. Gayunpaman, ang mga natuklasan na ito ay patuloy na pinagdedebatihan sa loob ng komunidad ng mga siyentipiko, kung saan kinukuwestiyon ng ilang eksperto ang katumpakan ng mga pamamaraan at interpretasyon. Ang eksaktong pagkahanay ng mga piramid sa mga pangunahing direksyon at ang posibleng kaugnayan nito sa mga bituin ng Orion Belt ay sumasalamin sa mga paniniwala ng mga Ehipto tungkol sa kalangitan.
Ang ilang mga teorya ay nagmumungkahi na ang layout ng mga piramide ay sumasalamin sa konstelasyon na Orion, na sumisimbolo sa paglalakbay ng Paraon upang sumama sa mga Diyos sa kabilang buhay. Ang mga piramide ng Giza ay patuloy na nakakabighani at nakakapagtaka sa atin. Sa bawat pagsulong ng teknolohiya, palapit tayo ng palapit sa pagbubunyag ng kanilang mga sikreto, ngunit ang misteryo ay nananatili. Anong mga nakatagong katotohanan ang naroon pa rin sa loob ng mga sinaunang batong ito? Ang paglalakbay upang matuklasan ang kanilang mga misteryo ay malayo pa sa pagtatapos.